Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ng ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati, ay naggagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. Sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin. At mula ngayon, ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng makapangyarihan. Banal ang kanyang pangalan. Kinahabagan niya ang mga may takot sa kanya sa lahat ng salit-saling lahi. Ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Pinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang trono at itinaas ang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalayas niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Tumira si Maria kina Elizabeth ng may tatlong buwan at saka umuwi. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat at makinig sa homiliya.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Ngayon po ay huling araw para sa buwan ng Mayo. At sa huling araw na ito, atin ding ipinagdiriwang ang kapistahan ng pagdalaw ng mahal na Birheng Maria sa kanyang pinsan na si Elizabeth. O sa ating pagrorosaryo, ang ikalawang misteryo ng tuwa. Sabihin niyo nga po, tuwa. At sa buong linggong ito, no, bago po ang pagdiriwang natin ng pag-akyat ni Jesus sa langit, no, dahil mamayang gabi, sa pagdiriwang ng liturhiya natin, ay ang linggo na ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Bago siya umakyat, sa buong linggo at ng mga nakalipas pa, inihanda niya na ang kanyang mga alagad sa kanyang paglisan. Ibinigay ang mga huling habilin, huling mga pananalita, mga salita na dapat taglayin at hindi makalimutan nang sa ganon, hindi mabuhay sa kalungkutan ang mga alagad at maging magpasa hanggang sa panahon natin, hindi tayo dapat namumuhay at nananatili sa kalungkutan. Balikan natin ng kaunti. No? Nung Lunes, ang paalala ni Jesus bago siya umalis, at magpapatotoo kayo tungkol sa akin, sapagkat sa pasimula pa'y kasama ko na kayo. Matapos niyang sabihin na ang patnubay, ang Espiritu Santo, ang mag, ano, magtuturo at maggagabay, ganun din yung kanyang hamon sa kanyang mga alagad na magpatotoo, lalo tigit na sila ang nakaranas ng kanyang pagkabuhay na mag-uli. Nung Martes, ang sabi ni Jesus, dahil mali sila tungkol sa kasalanan, sapagkat hindi sila nanalig sa akin. Iba ang sinasabi ng mundo sa sinasabi ni Jesus na pawang katotohanan na dapat nating isabuhay. Kaya yung witnessing natin, no, na tayo na lagi rin nakakapakinig ng salita ng Diyos, dapat ang pananaw natin o inaasahan ay kung paano mag-isip o kung paano itinuro ni Jesus ang mga bagay-bagay, hindi kung paano pinapaniwala tayo ng mundo.
At nung Miyerkules, ang sabi din naman, pagdating ng Espiritu ng Katotohanan, muli, no, piniiwan niya at sinasabing pag-alis ko, darating ang patnubay. At pagdating ng Espiritu ng Katotohanan, tutulungan niya kayo upang maunawaan ninyo ang buong katotohanan. At nung Huwebes, ang sabi ni Kristo, dahil hindi madali, no, ang magpahayag ng katotohanan, hindi rin madali ang piliin mo ang katotohanan. Kaya ang sabi niya, matitigib kayo ng kalungkutan, subalit ito'y magiging kagalakan. So, matitigib ng kalungkutan, pero magiging kagalakan. At kasunod niyan, nung Biyernes, kahapon, ang sabi niya ay, gayon din naman kayo. Maaring nalulumbay kayo ngayon, ngunit muli ako makikipagkita sa inyo at mag-uumapaw sa puso ninyo ang kagalakang hindi maaagaw nino man. Gaya ng nasabi ko po, no? Kung malungkot ang buhay mo, kasi yan ang gusto mo. Kung masaya ang buhay mo, kasi gusto mong maging masaya. Kaya nga, pagdaanan mo lang. Pagdaanan mo, kung panahon ito na malungkot ka, okay. Pero bukas, masaya naman na. Hindi pwedeng lagi tayong manatili sa kalungkutan na para bang wala bang ligaya. Kaya nga ngayong Sabado, sa halimbawa ni Maria, no, ang, ang sigaw ni Maria, ang awit ni Maria, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas. At anong nilalaman ng kanyang awit, nilalaman ng kanyang puso? Yung mga pangyayari sa buhay, hindi lang buhay niya, maging ng kanyang mga ninuno pa, anong ginawa ni Jesus, anong Panginoon sa kanila. At ito yung mga dahilan para siya ay magalak kahit na mayroon siyang pagdaraanan. Di ba no? Nabuntis siya dahil sa Espiritu Santo, pero imbis na problema, di ba? Naku, paano ito? Ano na mangyayari sa akin? Imbis na mamuhay siya sa mga alalahanin, di ba nagpunta pa siya kay Elizabeth? At nung makita ni Elizabeth, naramdaman niya yung kaligayahan dahil sa puso ni Maria, punong-puno siya ng kagalakan. Nag-uumapaw sa kanyang puso. At ang iniisip niya, ano yung mga gagandang bagay?
Diba? Ano yung mga magagandang bagay na dun ka na dapat nas, mas nagtutuon ng pansin? Kasi ang problema natin, ang problema ng karamihan sa atin, mas iniisip natin yung magbibigay sa atin ng kalungkutan kaysa yung isipin mong yung mga dahilan para maging masaya ka. Yung sakit, nandyan na yan. Pero mabubuhay ka ba sa kalungkutan dahil sa sakit o mas piliin mong maging masaya? Kung walang pera, matagal nang walang pera. Diba? Dapat nga sanay na tayong walang pera. O nabubuhay naman. Doon nga sa balita, di ba? Mga nabubuhay sa ilalim ng estero. Pero masaya. So bakit tayo kasi mas pinipili natin panghawakan at balik-balikan natin na minsan tinotorture na natin yung ating sarili doon sa mga pangit na pangyayari. Kaya hindi tayo makausad, hindi tayo makapunta doon sa kaligayahan na inaasam natin na nais din naman ng Diyos na makita at maranasan natin. So kaya, no, muli sa halimbawa ng mahal na Birhen ng Soledad, punuin natin ang ating mga puso ng mga alaalang magbibigay kagalakan kaysa magbigay ng kalungkutan sa atin. Amen?